Opo.
Ano yon?
May meron kaya ating Mega, yung soft drinks na malaki?
Yung tig to thirty?
Yes.
Meron.
Pabili ko isa lang.
Ito.
Hiramin ko na lang muna yung basyo, yung buti.
Ay, deposito mo na lang.
Hindi, sasauli ko na lang. Bukas.
Sigurado yan ha.
Sakto lang kasi yung pera ko, oh. thirty taon.
thirty.
Sakto lang. Sauli ko na lang bukas, sigurado yun.
Sigurado yan ha.
Oo, sigurado ako.
Yeah.
Salamat.
Yeah.
The next day.
Pabili po.
Ano?
twelve ounce. Ay! May hiram pa pala akong buti dito. Sauli ko na lang, sabay ko na lang dito.
Oo nga. Oh.
Sasabay ko na lang dyan. Balik ko na lang bukas pagkaubos.
eighteen. eighteen.
eighteen. Sabay ko na lang yung isa bukas.
Sige na, wala naman akong magagawa.
Ah, sige. Ito ko na lang bubuksan. Salamat.
Yeah. Yung mga bote ko ha!
Oo.
Three days later.
Opo. Grabe init.
Ano yon?
Ang init ng panahon nga natin. Ah. Sarap mag-soft drinks.
Mainit talaga.
Pabili natin ano, eight ounce.
Ay, walang eight ounce, twelve lang na Mountain Dew.
Ay, may eight ounce.
Ay, sige. Hindi ito malamig.
Pwede na yan. Isa lang.
Pepsi?
Oo.
Okay.
Balik ko na lang ulit bukas.
Ah, deposito mo na. Ang dami ng bote sa'yo.
Babalik ko rin yun. Hindi naman yung mawawala doon. Babalik ko rin bukas.
Ah, ay, gagamitin ko na nga yun.
Sabay ko na lang dito. Bukas na lang. Pagka ano ko dito.
O, bayad.
Kano to?
Lucy.
Bukas na lang, tiya.
Wala naman akong magagawa.
Sige.
Ibaralik mo na yun, ha?
One minute, thirty-seven seconds later.
Opo.
Ano yon?
Ate. Kuna naman. Babili kong Pepsi. Mega.
Dami ko ng basyo sa'yo.
Ay, isasauli ko na bukas. Sure na yun.
Ah, siguraduhin mo lang.
May isang buwan pa lang naman.
Madating na yung delivery ko. Anong soft drink sa'yo?
Oh, bukas. Mega, yung malaki. Suli ko na lang bukas ha.
Bayad. Oo, siguraduhin mo na.
Bukas na lang.
Dalian mo na.
Oh, thirty.
Bukas na bukas di naman napapauli.
Oh. Sigurado na yan, sauli ko na bukas.
Ay, nako. Deposito mo kaya yan?
Ay, wala nga, sakto lang yung pira.
Ano na tayo?
Bukas na lang. Salamat.
Siguraduhin mo lang.
Oo.
Three thousand years later.
Ate, apo.
Ano yon?
Andito na yung bus yung ano, hiniram ko nung, mga, nung nakaraang araw.
Sige, diyan mo na lang sa harap.
Ay, kuhain ko lang ha. Saglit lang.
Sige.
One minute, thirty-seven seconds later.
Oh. Ito na yung basyo mo.
Ah, grabe naman. Ang dami na pala niyan sa iyo.
Madamot-damot mong pahiram na ito, nasasauli ko na.
Madamot pa yan ah. Andiyan na nga sa iyo lahat, halos lahat ng basyo ko.
Alam mo naman di sasauli.
Sus ko po.
Ito na, sinauli ko na.
Ulaking puhunan na niyan.
Lagay ko na lang dito.
Oo.
O, sige.
Kakahiya naman sa iyo. Madamot pa ako niyan lagay na yan. Sus Ginoo. Huwag mo lang iharang dyan oh, at yung mga customer di na makakadaan.